Hello SSS members and pensioners! Ang ating tutorial video for today ay related pa rin ito doon sa 3-year pension increase ng ating mga SSS pensioners. Dahil ang pag-uusapan natin dito guys, paano yung ating mga pensioners dyan na nag-18 months advance sa SSS? Kasama ba kayo sa increase? Katulad na lang sa tanong mula kay Sir Napoleon. So sabi niya, "Ma'am, paano sa akin pensyon na naka-advance ng 18 months at sa May 2026 pa matapos? Thanks po." So sa mga pensioners po dyan na nag-18 months advance ngayon sa SSS, huwag po kayo mag-alala guys dahil kasama po kayo doon sa increase. Dahil ayon po kay Sir Carlo Villacorta, ang Vice President Public Affairs ng Special Events Division ng SSS, nakabase po ito sa contingency date. Ibig pong sabihin guys, nakabase po ito kung kailan kayo nag-retire sa SSS. Doon po magsisimula ang date ng computation or ng kwentahan ng inyong increase kung pasok kayo or hindi. So for example, di ba ngayong darating na September 2025, mag-take effect na yung increase na 10% para sa ating mga retirement and total disability pensioners and 5% naman sa mga survivor spouse pensioner. So kapag nag-file kayo ng retirement with SSS ng August 2025, tapos nag-avail kayo ng 18 months advance. So ibig sabihin, yung na-avail na 18 months advance, hindi siya kasama sa computation yung increase ng September 2025, di ba? So ang mangyayari dyan guys, magkakaroon lang ng differential si SSS. So babayaran kayo doon sa mga buwan na nalagpasan na na dapat may increase kayo. Babayaran yung mga buwan, differential. Ibig sabihin guys, for example, yung September, dapat 2,200 na yung pension mo, pero nung nag-advance ka, 2,000 lang yan dahil hindi pa nasama yung increase. So yung differential nun guys, yung mga buwan na nalagpasan, i-compute yun ni SSS at ibabayad yun sa inyo. Okay, so magbabayad lang si SSS ng differential sa mga buwan na nalagpasan dahil kayo ay nag-18 months advance pension. At para mas malinaw sa inyo guys, panoorin itong video na ito ng DZMM with the Vice President Public Affairs Special Events ng SSS na si Sir Carlo Villacorta.
Sabi ni Mike Cruz, for the retirement pensioners, Carlo, who advanced 18 months, how and when would they receive the increase? Ah, kasi yung iba nag-a-advance. Paano yun, Carlo?
Okay, salamat sa tanong, Sir Alvin. Ang ating pong kwentahan ay base sa contingency date, Sir Alvin, Miss Doris. Ibig sabihin kung kailan tayo tunay nag-retire o nabalda o namatay, yun po yung kwentahan kung pasok kayo dun sa pension increase o hindi. Ibig sabihin, kapag kayo ay nag-file ng retirement before September 1, tapos nag-advance 18 months kayo, makikinabang pa rin po kayo sa pension increase.
Okay.
Magbabayad lamang po ang SSS ng differential para po dun sa buwan na nalagpasan dahil nag 18 months advance po kayo. Pero kasama po, contingency date po ang ating kwentahan, Sir Alvin, Miss Doris.
Okay.
Alright, so that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.